15 gamot o lunas sa kagat ng putakti or wasp bite. Home remedies at mga pwedeng gawin para gumaling. Ang mga insekto gaya ng putakti o wasp ay mayroong natural instinct na mangagat kapag ikaw ay malapit sa teritoryo nito. Sa kabila ng kanilang mahalagang papel sa ecosystem, maaari pa ring maging mapanganib ang kanilang kagat para sa tao. Ang kagat ng putakti ay maaaring magdulot ng kirot, pamamaga at allergic reaction. Kaya naman mahalaga na tayo ay magkaroon ng sapat na kaalaman ukol sa mga posibleng gamot o lunas sa kagat ng putakti upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat isa. Ating tatalakayin ang iba't ibang mga gamot at lunas na maaaring gamitin para sa kagat ng putakti. Nakadetalye dito ang epekto, paraan ng paggamit at mga panganib na maaaring kakibat nito. Pang-una, cold compress. Pagkatapos ng kagat ng putakti, karaniwang nararanasan ang pamamaga at kirot sa lugar ng kagat. Isa sa mga unang hakbang ay ang paglalapat ng malamig na kompresyon sa apektadong lugar upang mapawi ang pamamaga at kirot. Ang maaaring gamitin ay yelo, malamig na tela o kahit basang tela. Pangalawa, anti-allergy na gamot. Sa mga individual na maaaring magkaroon ng malubhang reaksyon sa kagat ng putakti, maaaring kailanganin nila ang anti-allergy na gamot na pang-oral o pang-injection. Kung ikaw o ang iyong kasama ay may history na malalang reaksyon sa kagat ng insekto, mahalaga na laging mayroong daladalang epinephrine, auto-injector or EpiPen para sa agarang paglunas sa malalang allergy. Pangatlo, antihistamines. Ang mga antihistamines ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng mga sintomas ng allergy, gaya ng pamamaga, pangangati at pamumula. Ang ilang over-the-counter na antihistamines ay maaaring makatulong, subalit ito ay mahalaga na kumonsulta sa isang propesyonal sa medisina bago ito gamitin. Pang-apat, topical steroid cream. Sa mga maliliit na kagat ng putakti na nagdudulot ng pamamaga at pangangati, ang topical steroid cream ay makakatulong mabawasan ang kirot sa parte ng kagat. Ang mga cream na ito ay mayroong anti-inflammatory na effect na nakakatulong sa pagbawas ng pamamaga at pangangati.
Panglima, baking soda paste. Ang paggawa ng paste mula sa baking soda at tubig at paglalapat nito sa apektadong lugar ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pangangati at pamamaga. Ngunit tandaan na ang paggamit nito ay maaaring maging sanhi ng irritation sa ilang tao, kaya't mag-ingat sa paggamit nito. Pang-anim, aloe vera. Ang aloe vera ay may natural na sangkap na nakakatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at pangangati. Maaari itong direktang ipahid sa apektadong bahagi ng katawan. Pangpito, pamahid na may ammonia. Maaaring gamitin ang pamahid na may ammonia upang mabawasan ang pangangati. Ngunit ang ammonium hydroxide ay maaaring magdulot ng iritasyon sa balat, kaya't maging maingat sa paggamit nito. Pangwalo, calamine lotion. Ang calamine lotion ay isang topical na gamot na tumutulong mabawasan ang pangangati at pamamaga dulot ng mga kagat ng insekto. Ito'y naglalaman ng sangkap na zinc oxide at calamine na parehong mayroong anti-inflammatory na effect. Ito'y maaaring ilagay ng direkta sa apektadong bahagi ng katawan. Ang calamine lotion ay nagbibigay ng malamig na pakiramdam sa balat at nakakatulong mabawasan ang discomfort. Pangsyam, Epsom Salt Bath. Ang Epsom salt na binubuo ng magnesium sulfate ay kilala sa kanyang mga benepisyo sa balat. Ang paglalagay nito sa iyong bathtub at ang pagpapalubog ng katawan sa tubig na may Epsom salt ay maaaring mabawasan ang pangangati at pamamaga. Ang mainit na tubig at Epsom salt ay tumutulong mapaginhawa ang pakiramdam at meron itong therapeutic effect sa katawan. Pangsampu, Witch Hazel. Ang witch hazel ay isang halamang gamot na may anti-inflammatory at cooling properties. Ito ay maaaring mabili sa kahit anong drugstore. Ito ay pwedeng liquid extract o astringent. Ang witch hazel ay maaaring gamitin ng direkta sa balat gamit ang isang cotton ball upang mabawasan ang pamamaga at pangangati. Pang-11, oatmeal bath. Ang oatmeal ay mayroong natural na properties na nakakatulong sa pagpapabawas ng pangangati at pamamaga. Ang pagsama ng oatmeal sa iyong bathtub ay maaaring magbigay ng ginhawa sa apektadong bahagi ng katawan. Ito ay nagbibigay ng cooling effect at nakakatulong sa pagbabawas ng discomfort.
Pang-12, tea tree oil. Ang tea tree oil ay isang natural na halamang gamot na may anti-inflammatory at antibacterial properties. Ito ay maaaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga at posibleng impeksyon sa kagat ng putakti. Ngunit, mahalaga na i-dilute ito bago ito ilagay sa balat. Maaaring haluin ito sa isang carrier oil tulad ng coconut oil bago gamitin. Pang-13, coconut oil. Ang coconut oil ay mayroong natural na sangkap na may anti-inflammatory properties na maaaring makatulong upang mabawasan ang pangangati at pamamaga. Maaaring ilagay ang coconut oil ng direkta sa apektadong bahagi ng balat. Ito ay mayroon na cooling effect na maganda para sa balat. Pang-14, vinegar. Ang apple cider vinegar o plain vinegar ay maaaring magkaroon ng anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagbawas ng pangangati at pamamaga. Maaaring i-dilute ito sa tubig at gamitin bilang pamahid sa apektadong bahagi ng katawan. Subalit, mag-ingat sa paggamit nito upang hindi magdulot ng irritation sa balat. Pang-15, hydrocortisone cream. Ang over-the-counter na hydrocortisone cream ay mayroong synthetic na corticosteroid na nakakatulong sa pagkontrol ng pamamaga at pangangati. Maaari itong ilagay ng direkta sa apektadong bahagi ng katawan. Gayunpaman, dapat sundan ang tamang doses at payo ng doktor, lalo na kung gagamitin ito sa malalaking parte ng balat. Mas maganda pa rin ang pag-iingat at pag-iwas sa mga putakti. Huwag lalapit o maglalagi sa kanilang mga hive. Kung posible, magsuot ng mga damit na may proteksyon tulad ng long sleeve na damit at pants kapag nasa labas. Iwasan ang pagsusuot ng matapang na pabango o lotion na maaaring mag-attract sa mga insekto. Kasama sa pangunahing hakbang sa pag-iwas ng kagat ng putakti ay ang pagsira sa kanilang mga hive. Mahalaga na alamin kung saan ang kanilang hive. Kapag natagpuan ang mga hive, maaaring gamitin ang mga natural na pamamaraan tulad ng paglalagay ng mga halaman o kemikal na hindi nakasisira sa kalikasan.